Ang Magnolia Hotshots ay nagwagi laban sa Barangay Ginebra sa iskor na eighty to seventy-three sa pagbubukas ng P B A Season fifty. Pinangunahan ni L A Tenorio, na ngayon ay head coach ng Magnolia, ang kanyang koponan sa kanilang unang laro bilang coach. Sina Mark Barroca, Zav Lucero, at Jerom Lastimosa ang nagbigay ng malaking kontribusyon sa kanilang koponan upang maungusan ang Ginebra. Si Zav Lucero ay nakapagtala ng mahahalagang puntos sa laro, habang si Jerom Lastimosa naman ay nag-ambag sa paghuli ng Ginebra sa pamamagitan ng kanyang mga puntos, at si Javi Gomez de Liaño ay nakapagtala ng mahahalagang puntos para sa Magnolia sa huling minuto ng laro, at si Rome De La Rosa naman ay nakapagbigay ng suporta sa koponan sa mga kritikal na sandali. Ang laro ay nagpakita ng intensity at competitiveness ng dalawang koponan, ngunit sa huli, ang Magnolia Hotshots ang nakakuha ng panalo. Sa laro ng Magnolia Hotshots kontra Barangay Ginebra, narito ang mga bida na nagpakitang gilas. Para sa Magnolia Hotshots, si Zavier Lucero ay nakapuntos ng seventeen points, seven rebounds, four assists, at four steals. Habang si Jerom Lastimosa ay nakapuntos ng fourteen points. At si Javi Gomez de Liaño ay nakapuntos ng fourteen points. At si Rome De La Rosa naman ay nakapuntos ng twelve points at nagbigay ng suporta sa koponan. Para naman sa Barangay Ginebra, nakapagtala si Stephen Holt na nakapuntos ng sixteen points, seventeen rebounds, four assists, at isang steal. Habang si Jeremiah Gray ay nakapuntos ng thirteen points. At si Troy Rosario naman ay nakapuntos ng twelve points. Samantala ang tinanghal na Rookie of the Year noong Season forty-nine na si R J Abarrientos ay nakapuntos ng eleven points. Ang Magnolia Hotshots ay nagwagi sa laro na may iskor na eighty to seventy-three, sa pangunguna ni L A Tenorio sa kanyang unang laro bilang head coach. At yan ang naging resulta ng laro nila kagabi sa pagbubukas ng P B A Season fifty Philippine Cup. Kung may opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng video para pag-uusapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.